Hello, hello, hello guys! Ngayon guys, may isang nagbabagang balita nga pala sa akin. Kasi may bisitang dumating sa bahay. Aya talaga naman. Hindi man lang nag-abiso sa akin na darating siya. Ang kapal mukha. Yung tipong pagala-gala na lang, di talaga nahiya sa akin. Nandyan lang naman ako nakaupo sa sopa. Pero tignan nyo, tuloy-tuloy. Pasilip-silip pa. Akala mo naman talaga pinatuloy ko siya. Hindi na talaga nahiya. Kung pwede ko lang yan bingwitin yung kabilang paa niya para lang pagsabihan, mapapalo ko talaga ng hanger yan, oh. Nakikita nyo ba yan? Ano kaya sinimot-simot niya dyan sa ilalim ng lamesa? Yung tipong pag mo pupunta din siya sa kabilang dulo, nanggigigil na talaga ako nito. Pwede ko lang tanggalin yung isang buntot nito, kaya bawasan ko yung kabilang paa nito. Gagawin ko talaga. Sobrang kapal talaga ng mukha nito eh. Oh. Akala mo naman talaga, napanot pa yung ano, likuran niya. Nakita na sobrang, siguro sobrang suot-suot niya dyan sa ilalim ng lamisa, natanggalan na ng balahibo. Hindi man lang nagsuklay. Ang kalat-kalat ng balakubak niya sa likod, nakalbo na. 'Di ba? Imagine mo, mag- nagkaroon ka ng bisita na hindi man lang nagpaalam sa'yo at tuloy-tuloy sa loob ng bahay. Kung pwede ko lang to pingutin, piningot ko na to eh, oh. Nakalbo, kalbong-kalbo na talaga pala yung may puwitan. Pwede ko lang hilain pati warik yan, ako. I- itatali ko yan. Talaga naman, oh. Hindi talaga nahiya. So, ay nako. Kakaroon ako ng, nagkakasala ako nito eh. Tignan mo naman, oh, pagala-gala. Ay, sobra. Ang kapal na talaga ng mukha at hindi na nahiya. Ay, yung buntot niya nga, kalbong-kalbo na. Tumuloy pa doon sa ilalim ng lababo ko. Zoom na yan guys, di talaga siya nahiya. Ah, hay. Sa susunod pagbibisita yan, ay itatali ko yan. Hindi na talaga na itong bisita ko na to eh. Masyado nang sakit sa ulo to eh. So, yun lang guys. That's it video. Thank you for please like and share naman dyan. Bye-bye! Thank you for watching. So, pagtiyagaan nyo na bisita ko, bisita ko guys kasi nakalbo.